Good day!
Good day!
I'm Chumichid A. Gonato and this is my partner.
Alexa Lavador.
In this video, we will be able to learn and practice pronouncing some uncommonly used Filipino words.
Each one of us will provide three uncommonly used Filipino words with examples.
Unang salita, halgambilang.
Halgambilang.
Halgambilang. Ito ay score o grade sa Ingles. Halimbawa, napakababa ng aking halgambilang sa matematika.
Napakababa ng aking halgambilang sa matematika.
Pangalawang salita, alimusom.
Alimusom.
Alimusom. Ito ay scent sa Ingles. Halimbawa, napakabango ng alimusom ng kanyang pabango.
Napakabango ng alimusom ng kanyang pabango.
Pangatlong salita, panibugho.
Panibugho.
Panibugho. Ito ay jealousy sa Ingles. Halimbawa, si Bidnag ay hindi tinatamaan ng panibugho.
Si Bidnag ay hindi tinatamaan ng panibugho. Ikaapat na salita, sansinukob.
Sansinukob.
Ito ay tinatawag na universe sa Ingles. Halimbawa, ang mga teleskopyo ay ginagamit upang suriin ang mga kalangitan ng sansinukob.
Ang mga teleskopyo ay ginagamit upang suriin ang mga kalangitan ng sansinukob.
<clears throat> Ikalimang salita, talasarili.
Talasarili.
Talasarili o tinatawag na diary sa Ingles. Halimbawa, sinusulatan ko ang aking talasarili araw-araw.
Sinusulatan ko ang aking talasarili araw-araw.
Ika-anim at huling salita, timpi.
Timpi.
Timpi o tinatawag na constant o faithful sa Ingles. Halimbawa, napakatimpi ng aking kaklase sa kanyang kasintahan.
Napakatimpi ng aking kaklase sa kanyang kasintahan.
And now, both of us will create an individual sentences from each of us.
This will help reinforce understanding and usage of the words.
Sansinukob o universe. Ang mga bituin sa sansinukob ay kahanga-hanga sa kanilang kislap at lihim na kababalaghan. Talasarili o diary. Sa pamamagitan ng pagsusuri ng talasarili, natutukoy natin ang ating mga kalakasan at kahinaan. Timpi. Ito ay constant or faithful sa Ingles. Sa kabila ng matinding galit, nagawang panatilihin ng timpi ni Bignag ang kanyang emosyon.
Halgambilang. Takot ako na makita ang aking halgambilang sa darating na pagpupulong ng mga magulang at guro. Alimusom. Tila masakit sa ilong ang alimusom ng kanyang pabango. Panibugho. Walang panibughong nagaganap sa magkakapatid na magkakaiba.